Kaso lang nakakatakot. Ito po yan. Oh, ito po yung kuweba niya. Ayan. <clears throat> Ito daw. Katakot nga lang. Hindi na ako pumasok. Pero may sa gitna daw.
Kuweba.
Oo. Kuweba. Hindi na ako pumasok, guys. Nakakatakot siya. Mapapansin mo, merong tatlong bato. Isa sa gitna. Tsaka ito yung parang tinago nila. Ayun yun, guys. Hindi na ako pumasok. Delikado, guys.